Hello guys! Welcome to our channel. Ay, welcome to our channel.
Hindi. <laughs> Our vlog.
Hello guys! Welcome to our channel, Sweet and Heart Vlog.
Vlog.
For today's video is mag-unboxing po tayo ngayon guys. In-order namin to siya sa Lazada. Microphone po for vlogging. Open mo na po ha.
Okay, open natin to. Tingnan natin ang laman.
Ito siya guys sa Lazada. Hindi po to siya sponsored na product. Na-unbox lang po namin kasi kailangan namin ito sa ano pa kasi kami newbie pa sa vlogging. Ito daw is maganda sa ano.
So guys, naka-bubble wrap na siya guys. Naka-bubble wrap pa guys. Galing pa sa Lazada. Kaya open ko na to.
Maganda daw to siya guys pag mag ano ka magbiyahe ka na nakamotor tapos para hindi daw masyadong maingay yung hangin. Hindi marinig ang hangin sa video. Ito daw ang magandang gamitin.
So guys, naka-open na. Pero okay man yung box niya, presentable. I-ano ko na guys lahat para makita na natin kung ano ba talaga yung laman niya. Antaran! Okay guys, ito na pala guys. Oh.
Ayan siya.
Mga ka-sweetheart, ito na pala yung laman sa box. Galing ano, box niya. Ito pala yung manual niya, kung paano gamitin. O, sige. Tapos ito na yung laman. Ito yung mic. Ito mga ka-sweetheart, itong parang buhok-buhok niya, bali ano to siya, pag halimbawa sa labas ka, hindi niya, mas maganda ito bagay ganito dahil para hindi yung masagap yung sa hangin niya. Ito, ang ingay ng hangin po.
Ang ingay ng hangin.
Ito. Oh, ito yung mic.
Para sa video clear ang ano niya.
Tapos, oh, sa video clear. Ito, ipasok mo na siya dito. And then, tapos po, may dalawa siyang cord po. Ito. Ito, pili lang kayo kung saan nyo kung gamitin yung cord. Pwede ba ito? Pwede ba ito? Kung sakali maikli lang, pwede lang din ito. Pero kung talagang gusto nyo yung, kumbaga, flexible ito. Ayan po, pagkabit mga ka-sweetheart. So, ito yung parang siyang L. Dito yun siya sa likod ng mic. Yan. And then, tapos ito siya sa, ito, papunta sa cellphone po. Yung, ganyan na yan siya. Oo. Oh, ito, pero yung isa din, ganun pa rin siya. Tapos, ito siya mga ka-sweetheart. Pag mag-mic na kayo, halimbawa, pwede, ito, dito siya ilagay. Oh, ang stand niya.
Yan, ganyan. Tapos, or dito, doon nyo ilagay halimbawa sa may tripod ba kayo? Pwede dito sa tripod or sa yung selfie stick. Tapos yung cellphone, dyan sa gilid ng cellphone, ganyan, ganyan siya. Or yung ano kayo nito, yung halimbawa, <clears throat> mag-ghost hunting kayo, maganda rin ito gamitin. Oo. Ito yung bag niya. Oh, ito yung bag niya. Halimbawa, lalabas kayo or gusto mo niya iligpit, magpunta kayo sa labas or mag pasyal-pasyal kayo. Dito muna niyo ilagay yung ano niya, yung mic. Ganyan, oh, lagay niyo dito.
Pouch na. Ito yung pinaka-pouch.
Ito yung pouch niya. Oh, ganyan din siya. Oh, close niyo na ganyan. Oh, diba? Oo.
Ang model pala nito.
Okay. Ang model pala nito mga ka-sweetheart, Boya BY-MM1. Nabili namin ito sa Lazada. Oo. Yan. Yan po. Okay. Tapos ito yung mga ano niya sa likod. Is, oh, meron siya dito, oh. Ano, kumbaga naging wrong spelling siya. Bahala na. Kung sa ano sa Chinese na to mga ka-sweetheart. Yan po. Tapos i-review namin to pag subukan namin, pag magamit namin to sa mag-motovlog kami, subukan namin to sa ano pag nasa labas na kami kung ano ba yung performance niya. Okay?
Maganda ba siyang gamitin?
Kung maganda ba siya gamitin. Okay? Mga ka-sweetheart, hanggang dito na lang yung aming vlog.
Please like.
Please subscribe to our channel, Sweet and Heart Vlog. Suportahan nyo kami kasi bago lang kami, kaya sana suportahan nyo ang aming channel at don't forget to please subscribe para updated kayo sa aming mga bagong video. Okay, thank you.
Bye-bye!
Bye-bye.